Diba? Parang masarap to ah. Matikman nga to. KitKat. Pero mas masarap kung may malamig na gatas, no? Fresh milk. No. Ito. So, ayan mga kamarites. Ay, try mo to. Ay, parang biscuit. Pero masarap siya ha. Kasi tinikman ko isa. Masarap. Lagyan ko ng malamig na fresh milk. Hindi ako mahilig sa ganito pero parang masarap to siya. Tsaka yung una kong natikman na corn, may pagka-sweet siya pero lasang corn talaga yun. Ay, panalo. Hello ha mga kamarites, hello hello ha mga kamarites. For today's video, mayroon akong tinatago-tago dito na lihim. Ay, charot, lihim. Manok pala ito. Ito yung manok na niluto ko nung nakaraan and nilagay ko sa freezer kasi nga 3 araw na siya sa ref. At tinanggalan ko lang siya ng sabaw. May sabaw ito at mayroon din vegetable. At naisip ko ilagay sa freezer kasi may araw o may oras na gusto ko siyang i-air fryer para maging lechon manok. Uy, may utak ang kamarites nyo minsan, gumagana. So, ayun na nga. Ngayon, i-air fryer ko na kasi tinatamad ko siyang prito kasi masyadong maamoy pag pinrito natin yan. At tatalsik pa ang mga mantika niya. Ay, ayun na mga kamarites. Luto na ang ating manok. Ay, charot. Napakayami naman ito ay. Di ba? May ulam na tayo. At syempre, dahil sa akin lang to, sa akin lang ha. Uy, hindi ko alam. Pero hindi naman ako mahilig sa manok. Pero sige lang. Basta may maulam lang. Ay, takpan ulit. Kasi mamaya pa ako kakain mga kamarites. Bye-bye. Thank you for watching. Agay, mga kamarites, nagutom na ang kamarites niyo. O, di, kain tayo. Ito yung favorite kong part sa manok. Yan. Ito. Kain tayo. Siyempre, hindi mawala ang Tabasco. Para mas lalong masarap. Ay, nako, napaka. O, di ba, alam nyo na yan, pag Tabasco. Not sponsor, pero okay lang. Wala naman mag-sponsor sa atin kasi hindi naman tayo sikat. Siyempre, ketchup na may bawang na maanghang din. Masili din yan. O, di kain. Sarap magkamay, no? Mga kamarites, kain tayo. Sabi ko magkakamay ako, kaya magkakamay ako. Ang sarap ng ketchup na yun, yung bawang, tapos masili. Yung rice ko parang glutinous rice. Medyo maingay, naglalaro. Nag-ML yung alaga ko. Samahan niyo ako kumain mga kamarites.
At syempre, nagluto rin ako ng aking pamerinda, biko. Siyempre, sinaing ko muna yung glutinous rice, kung tawagin sa atin ay malagkit. At for the first time ko magluto ng biko na sobrang malasang malasa at lasa biko talaga. Kakaiba pala pag ang nilagay natin sa biko natin ay yung coconut cream. O, di ba? Parang yan yung unang gata ng niyog. At ayun na nga, papakuluan ko muna or lulutuin ko muna siya ng mga 10 to 15 minutes. Grabe, wala akong masabi dito sa biko na niluto ko. Apakalambot niya, tapos mamantika pa siya. As in, lasang-lasa yung coconut cream at yun talaga yung totoong lasa ng biko talaga. At kung makikita nyo, ay kumukulo na siya, naka 10 minutes na yan. At siyempre, haluin ko muna siya para hindi masunog sa ilalim. At ngayon ay brown biko ngayon ang aking iluluto. Kasi minsan nakikita niyo na puro violet yung biko ng aking niluluto. At para ma-brown yung biko natin, siyempre brown sugar ang ilagay natin. O, diba? Nilagyan ko pala siya ng 1 cup brown sugar. And then, hindi ko natikman masyado yung tamis niyan. Parang kulang pa para sa akin. Nilagyan ko siya ng 3 spoon na brown sugar. Kaya tama lang to sa akin. Hindi naman masyadong sweet. Pero as in, yung may lasa, ganon. At dahil luto na rin yung sinaing kong glutinous rice or malagkit kung tawagin sa atin, hinalo ko na rin dyan kasi kanina pa kumukulo at baka maubos na at mamantika na tuloy <laughs> yung coconut cream ko. At syempre, tamang halo lang kasi parang nahihirapan ako maghalo dito. Parang nasobrahan ko ata ng pagsaing itong malagkit na rice. At syempre, binulburan ko pala ng asin. Sorry. Nabubulol na tayo for today's video, mga kamarites. Dapat nung pinapakuluan ko pa lang yung coconut cream ko ay saka ko nilagyan ng asin. Pero dahil huli na, hinabol ko na lang. Okay lang yun, tayo lang naman ang kakain eh. At alam ko, magtatanong kayo anong purpose ng isang kurot ng asin na yun. Pambalanse daw ng lasa. Tamang halo lang tayo, mga kamarites, kasi feeling ko hindi nag-brown yung iba dyan at yung iba naman ay nag-brown. Hello mga kamarites, for today is video. O, sino mag-order dyan? Biko, biko tayo. O, eh. Biko brown, wala tayong purple na biko, okay? PM the K. Charot. So, ayun mga kamarites. Siyempre, mag-breakfast muna ako ay. Bye-bye. Thank you for watching.
Napaka-perfect ang pagkaluto ko ngayon ng biko. Grabe, ang sarap niya. Lasang-lasang biko talaga. As in. Bango. Iba pala pag ano, pagka coconut cream. As in, masarap. As in.